Ang bumangga, giba. <laughs>
You are lying! Come again, sir? You are lying!
Isang maganda at mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kababayan at mga ka-explore. Luzon, Visayas, Mindanao at maging sa mga kapatid po natin na sa iba't ibang panig ng mundo. Kung nasaan man kayo, maraming maraming salamat at magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po sa inyong lahat din po. Okay, muli, maraming maraming salamat po sa inyo. Lalong-lalo na po ang ating mga subscribers dyan, ano? At sa mga hindi pa nakasubscribe naman, pwede nyo na pong pindutin po yung subscribe button. Huwag nyo na rin po sanang kalimutan i-like yung ating video para mas lalo pang marami ang makakapanood. Okay? Ang National Security Council ay may napakahalaga pong papel, opo, bilang pangunahing tagapayo po ng Pangulo pagdating po sa seguridad. Lalong-lalo na po dun sa sinasabi nating pambansang seguridad. Ano po? Gaya ng sinabi ko kanina, ang bumangga, giba. <laughs> Sinisiraan, inaapi, tinatakot. Nasira po ba? Naapi po ba? O natakot po ba? Ang tinutukoy ko po ay ang ating Pangulong Bongbong Marcos. Akala kasi nila, akala ng mga Duterte, si PBBM ay easy to demolish lamang. Oo, madaling tanggalin. Yan po ang malaking pagkakamali po nila. Ang mga siga ng Davao, agila ng Davao kung turingin nila si VP Inday, ano, tila naging basang sisiw na. <laughs> Hindi ba? Oo. Ang totoo niyan, mga kababayan, matagal pong naging naghari-harian ang mga Duterte sa Davao. At 6 na taon ding naghari-harian sa buong bansa ang ating dating Pangulong Duterte. Kaya sa kanya noon, ang sinasabi ng mga DDS, ang bumangga, giba. Eh, papaano ito? Oh, papaano ngayon? Ay, ang dumating eh, isang Marcos. Ngayon, dumating na ang Marcos eh. Oo, ang Tigre ng Norte. Ayan. Ang Tigre ng Norte ay maamo. Oo, yan. Nakikita naman po natin sa ating Pangulo, maamo yan. Gusto nilang paalisin. Ayun. Biglang yung maamong tigre, eh, naglabas na po ng pangil. <laughs> <laughs> Galit na po ba? Galit na po ba ang Tigre ng Norte? Galit na ba si PBBM sa mga Duterte? Ayan. Oh, ito kasi. Ayan. Ito, tinanggal po si VP Sara bilang miyembro po ng National Security Council. At sa bisa po ng Executive Order 81 na pinirmahan po ni PBBM noong December 30 at ngayon lamang po nilabas, ika-3 ng January, January 3, 2025. Ayun, nagkaroon po ng reorganization ang National Security Council at tuluyan na nga pong na-demolish ang dalawang Duterte <laughs> bilang miyembro ng konseho. Yan! <laughs> Iyak na naman dito ang mga DDS, ano? <laughs> Pinapalabas nila na takot daw si PBBM sa mga Duterte. <laughs> Takot? O baka naman talagang napuno na po ang Pangulo. No. Kaya ang tingin ko ganun eh. Kasi tingnan po ninyo mga kababayan, lantarang inaapi po si PBBM. Alam din ng lahat na nasa administrasyon, ang agenda ng mga Duterte ay patalsikin siya sa pwesto. Di ba? Tingin ko, yung sinabi po ni VP Inday na huhukayin niya yung labi. Yung labi po ni Apo Lakay at itatapon sa West Philippine Sea, eh parang ano eh, parang napalagpas pa ni PBBM yan. Pero ito, panoorin nyo.
Mo si BBM, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez.
Ayan, eh grabe. Gustong alisin ang ulo ni Pangulo. <laughs> Hindi lang po si Pangulo. Kasama po si First Lady Liza Araneta Marcos at saka si Speaker Romualdez. Alam nyo, tingin ko dito na po napikon si PBBM eh. Tahimik lang naman po yung mama. Tahimik yung Pangulo. Oo, pero malalim kung mag-isip yan. Ang tanong, bakit po nadamay si dating Pangulong Duterte? Oh, yan ang tanong nila. Eh, pero sa akin, eh, wala naman pong ano eh, obvious na obvious naman po. Oh, obvious na wala pong pagmamahal sa bansa natin. Yan, hinayaan at handa nga daw niyang ibigay ang West Philippine Sea sa China eh. Sinabi po niya yan, mga kababayan. Sinabi niya yan. Kasi katubigan nga lang daw yan. Eh, bakit pa tayo makikipagyera? Oo, hindi na natin kailangan makipagyera sa mga Intsik. <laughs> Ibigay na natin yan. Oo, bagay na hindi matanggap ito ni PBBM kaya ipinaglaban niya ang West Philippine Sea. Yan ang tunay pong pinuno. Matapang, lumalaban, pero professional. Di ba? Oo. Galit na. Oo, galit na po si Inday. <laughs> Nagalit po si Inday. Oh, panoorin niyo po ito.
Please submit within 24 hours an explanation in writing with legal basis bakit hindi na member ang Vice President sa National Security Council or bakit hindi ako nakakatanggap ng invitation ng meeting, whichever is applicable.
Aba! <laughs> Demanding. Commanding. <laughs> Samantalang siya ay binaliwala niya ang NBI. Oo. Pinagpapaliwanag lang naman po siya ng NBI, pero ang ginawa po ay hindi po sumipot. Hindi niya po sinipot ang NBI hanggang ngayon. Pero siya, eh parang hari kung mag-demand o mag-utos eh, ano? Within 24 hours daw. <laughs> Yan ang naging resulta po ng sinasabi nilang weak leader. Yan, weak leader daw si PBBM. Hindi lang pala imik eh. Hindi lang pala mura. Hindi lang marunong magpakita ng galit. Ano, weak leader na? Hindi ganun yun, mga kababayan at mga ka-explore. Nasa katauhan na po ni PBBM ang pagiging mabait. Walang yabang kung kumilos eh. Hindi ba? Nakikita nyo naman. Hindi siga ang galaw. Oo, hindi galawang siga. Walang gigil sa mukha kahit naiinis na. <laughs> Oo, ganun ang pagkatao ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero hindi ibig sabihin eh, lalampa-lampa. Oo, sinubukan nilang palabasin ang pangil ng Tigre ng Norte. Ayon. Anong gagawin ngayon ng tuka ng agila? <laughs> Yung tuka ng agila sa Davao. Oh, ayan. Tapos ngayon, eh pinangangalandakan nito mga DDS na takot daw si PBBM or takot daw si Da Junior sa mga Duterte. <laughs> Tandaan natin na mga kababayan, Marcos ang pinakakilalang naging pangulo ng bansa. Marcos din ang nagpasimula para paunlarin ang Pilipinas. At hanggang ngayon, ang Marcos pa rin ang may pinakamaraming taga-suporta. Tapos sasabihin yung takot si Da Junior, ay kaloko. <laughs> Kaya ngayon, kung mapapansin po ninyo mga kababayan, ang mga Duterte ay dahan-dahan nang nagigiba. Oo, nanganganib na rin pong mawala ang mga Duterte sa Davao. Kita po ninyo, si dating Pangulong Duterte mismo ang tumakbong mayor sa Davao City. At ang kanyang bise ay yung dating mayor na anak niya, si Baste. Alam kasi nila na malakas talaga itong si Nograles at <laughs> siguradong pupulutin sila sa kangkungan kung si Baste ang ihaharap kay Nograles eh.
Pero kahit naman po si dating Pangulong Duterte ang humarap o kumakalaban ngayon dito kay Nograles, ano, eh, kinakabahan din po sila. Maniwala kayo, kinakabahan din po sila. Malakas po ang Nograles ngayon at ang mga taga Davao, eh parang gusto na ring subukan naman yung iba. Matagal na kasing naghari ang mga Duterte dyan. Oo. Kaya tingnan niyo po ang nangyari ngayon. Ang dating Pangulong Duterte ay grabe kung makiusap sa mga taga Davao. Oo, na wag daw iwanan ang pamilya nila dahil hindi nila pinabayaan ang mga taga Davao kahit kailan. <laughs> Ay, nako. Ala, hanggang dito na lamang po, mga kababayan, mga ka-explore. Maraming maraming salamat po sa muling panunood. Bukas po ang ating comment section at malaya po kayong magpahayag ng inyong pong mga saloobin at damdamin. Magandang araw po.